today's video. And dito ngayon sa Museum of the Future. Ang ganda dito Guys, Ay, ito daw yung sign ng Dubai. kamay. ko ni Adi. Visit namin. <laughs> oh, hummingbird. paligid. Diyan tayo ng beriyanda. Then, lakad-lakad daw tayo. Dun, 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 dun. Wow! Bagong gising eh, wala sa mood. Basta alam niya, wow. Kay, Wow. Wow. <laughs> wow. Ganda dito. Walk, walk, walk in the light. Walk in the light. Yay! Hee yeah. <laughs> <laughs> Natakot din sa salamin eh. Salamin sa baba. Ay. <laughs> Ay. Nakita niya kanina ni Jason cellphone Lutdan, lutdan. Ha ha ha. Well. Wow. Whoa. Whoa. Hey, rightいい hey. Jessica. Hey. yeah yeah Diyan sa likod nito yung dating school ni Abby. No. Sa likod nito yung dating school ni Abby, yung hummingbird. No. Kaso close ngayon dahil Sabado. Sana, pupuntahan namin. <laughs> Kaso tinignan namin close. oh, close kasi Saturday. Dito daw sila dati nagwo-walk. Walk ng mga bata. May Kaya ako nga, umigot pa ang ganda dito. Mga Supreme Court daw to eh. Mga lawyers. Very good. Ayan, mga water, water, water. Ang dalawa ko. Maglolo! Hindi na tubig dito oh. Sarap sana magdapa-dapa dito. <laughs> Ganda ng paligid. Tahimik. Ilan-ilan lang yung tao. <laughs> mm hmm? Tapos din yung Museum of the Future. Sarado kasi ngayon. Sarado ngayon yung Museum of the Future kasi may event daw. Ngayon hanggang bukas. Kaya siguro next time mabalik kami pag-open. May entrance fee yun. See? Ang ganda siya. Labot na kami ng gabi again. Ganda dito. May ilaw na yung ano.

Lola, I can't walk! Lola, go Lola! Go to Lola! Malayo daw lalo, si Lola kung lapit dito. Gagapang na lang yan. Gagapang na lang yan. <laughs> uh, wala, hindi na talaga ano. Ba't kasi nakamukha ka? Lolo, lolo, lolo. lolo. Oh, wow. Pagod ah, oh. <laughs> oh, na. Wow. Balik na daw siya, balik.

Very good. Yeah, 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 yeah. Very good. The dating school me Abby, hummingbird. Yan lang siya. Katapat lang. Kaso, sarado dahil Saturday.